Amazing grace, how sweet the sound.
Hi, hello, isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo pong lahat. Anong oras man ninyo na napapanood ang bidyong ito, kayo'y muli naririto na naman sa aking programa na hindi <laughs> ninyo programa. Ang Tandaan Mo Ito. Tandaan natin ito. Eh Brad, ano na naman ba ang aming tatandaan sa programa mo na hindi namin programa? Ito ang ating tatandaan. Pinagaling ni Jesus ang isang ketongin. Ano yon? Pinagaling ni Jesus ang isang ketongin. Bakit naman yan ang ating tatandaan? Sapagkat ito ay may kaugnayan sa ating pagbasa para sa araw po ng linggo sa February 11, 2024. Ngunit bago natin bigyan ng daan ang refleksyong ito, bibigyan naman natin ng pagkakataon para kilanlin at pasalamatan na rin ang lahat ng ating mga subscribers, viewers, and commenters. Shout out sa ating mga kapatid kay Doc Back, kay Jing Ramos, kay Brother Nelson Umipig, salamat po sa iyong support. Kay Sis Nympha Ay, salamat din. Kay Sis Glenn Bagsit Fulgar and Brother Arnold Fulgar, maraming salamat po sa inyong mag-asawa. Kay Alberto Nava, Lydia Caballero, Norberto Macaraig, Josefina Fajardo, kay Brother Jas ng Naga, ayan, ang gamit niya ay Josefina Fajardo. Brother Jas, regard yan sa mga kapatid natin sa Camarines Sur. Kay Marchita Lastra, kay Gershon Traso, Daisy Villanueva, Dennis Caracas, Brother Dennis, regards dyan sa Pangasinan, no? Sarap ng bangus dyan. <laughs> Ayan. Kay Sistelia Cabello, maraming salamat. Kay Ricardo Bernardo Duson, kay Siling Dones, kay Rosalyn Manzano, kay Jennifer Generoso, Artemio Aquino Antonio, kay Dondon Mapanaw, parang first time po niya, salamat. Kay Emeline Tibay, first time din po niya, salamat po sa iyo. Kay Julie Aberion, Zed Lamoste, first time din po yata niya. Kay Sis Grace Gonzalez, salamat po sa iyo. Sheila Duenas, kay Lucia Chanco, Lucky Aquarius po ang channel niya sa YouTube. Kay Emma Reyes, maraming salamat. Kay Evangeline Quinto, salamat.
Kay Brother Ed Piopongco ng Western Australia, maraming salamat sa iyo kapatid, pagpalain ka ng Panginoon dyan sa lugar na iyong pinaglilingkuran. Kay Brother Eduardino Marasigan, maraming salamat kapatid. Kay Amy Mojica ng Guadalupe Prayer Group dyan sa Catholic Charismatic, happy anniversary po sa inyo sa paparating na mga susunod pong linggo. Kay Neil Dacalio, salamat. Kay Paul Alan, first time din po niya, salamat sa iyo. Kay Brother Nelson Domingo, Marisa Ganila, ayan, first time po ni Sister Marisa Ganila, maraming salamat po. Kay Virginia Pahalya, Lalaine Aldaya, parang first time din niya, salamat po. Kay Black Aguila, first time din niya, maraming salamat sa iyo kapatid. At kung ibig din po ninyo na kayo po ay mapasama sa ating pong Sunday shout out, ayan, dito sa tuwing gumagawa tayo ng reflection, mag-comment din po kayo kahit saan pong video para kayo ay ma-acknowledge natin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at pagpalain din ng Panginoon ang inyong mga channel, at kung wala man kayong content pa, ay pagpalain ng Diyos ang inyong buhay sa inyong pagsuporta sa akin pong channel. Sa mga nasa live, maraming salamat din po. Ay, Ate Syra, salamat sa iyong patala dyan. Ha? Nagniningning. <laughs> Ayan. Sister Vicky sa Bugdala, maraming salamat. Salamat dyan sa mga nakatambay sa atin pong reflection ngayon. At tayo nga po ay magpapatuloy na ang Ebanghelyo na atin pong hahanguin para sa araw ng susunod na linggo, February 11, 2024, ay sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanatang 1, mga talatang 40 hanggang 45. Ganito po ang pagkakasaad. Isang taong may ketong ang lumapit kay Jesus, lumuhod ito at nagmakaawa. Kung nais po ninyo, ako'y inyong mapapagaling at magagawang malinis. Nahabag si Jesus sa ketongin, kaya't hinawakan niya ito at sinabi, "Oo, nais ko gumaling ka." Noon di nawala ang ketong ng lalaki at siya'y naging malinis. Matapos mapagbilinan, agad siyang pinaalis ni Jesus at pinagsabihan ng ganito, "Huwag mong sasabihin ito kanino man, sa halip ay magpunta ka at pasuri sa pari. Pagkatapos, mag-alay ka ng handog para sa Diyos ayon sa iniuutos ni Moises bilang patunay sa mga tao na ikaw ay magaling at malinis na." Ngunit pagkaalis ng lalaki ay kanyang ipinamalita ang nangyari sa kanya. Dahil dito, hindi na nakapasok pa ng bayan si Jesus. Nanatili na lamang siya sa mga hindi mataong lugar. Subalit, pinupuntahan pa rin siya ng mga tao mula sa iba't ibang dako. Pagpalain po ng Diyos ang pagkabasa ng kanya pong mabuting balita.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Ano po ang ating pong pinag-uusapan ngayon? Pinagaling ni Jesus ang isang ketongin. Sa mga panahon kasi natin ngayon, parang hindi na tayo nakakakita ng mga taong may ketong. Sapagkat curable na siya napapagaling na siya. Pero noong mga panahon ng ating Panginoong Jesus, kahit sa lumang tipan, walang gamot at walang lunas ito at parang itinuturing ding pandemya ito eh. Bakit pandemya? Kasi kapag ang isang tao ay may ketong, siya po ay isineseparate sa kanyang pamilya, siya ay inihihiwalay, inilalayo. Minsan nga nilalagay sa isang lugar at pinagsasama-sama yung mga taong may ketong. Kasi noong mga panahon nila, kapag sinabing may ketong, ang lahat ng uri ng sakit sa balat, kahit saan mang balat yan, ay itinuturing ang isang tao ay may ketong. Maaring hindi ketong talaga yon, pero kung may sakit ka sa balat, ituturing na ikaw ay may ketong, kaya inuobliga ka na ikaw ay ihiwalay sa pamilya, ilayo ka at ilagay sa isang lugar, at hanggat hindi ka gumagaling, doon ka lang. At kapag ikaw ay gumagaling na talaga, para ikaw ay makaalis, makaalpas doon sa pagkakalagay sa lugar na yon, kailangan ang magsusuri at magdideklara sa iyo na ikaw ay wala ng ketong, malinis ka na, para makabalik ka na sa pamayanan mo, sa iyong sariling pamilya, sa iyong tahanan, ay i-declare ng pari na ikaw ay malinis na. Kaya makakabalik ka. Kaya nga sa ating pagbasa, yung lalaking pinagaling inutusan na magpunta sa pari para siya'y talagang ituring, ideklara na malinis na at wala ng ketong. Anyway, ang atin pong gustong unang puntusan sa atin pong pagninilay ay ito. Verse 40, isang taong may ketong ang lumapit kay Jesus, lumuhod ito at nagmakaawa. Kung nais po ninyo, ako'y inyong mapapagaling at magagawang malinis. Ano yung una na gusto nating puntusan? Narito po yung salita eh. Isang taong may ketong ang lumapit kay Jesus. Yung pong salitang lumapit. Eh bakit noong mga panahon na yun? Sabi natin, na ang mga taong may ketong ay inilalagay sa isang lugar. Dumating kasi ang panahon na niluwagan sila, na pwede silang makalakad, makagalaw sa isang komunidad o sa isang community, at sila'y hindi na ikinukulong sa isang lugar. Ngunit, sila ay ipinapahintulutan na makagalaw, makalakad, pumunta sa mga kalsada, sa mga lansangan, basta't meron silang kasuotan na nagpapahiwatig para sa mga tao na sila ay mayroong ketong.
Para pag sila'y tiningnan ng mga tao, agad napapasok sa isipan ng tao, may ketong ito, dapat silang iwasan. Bakit? Kasi sinasabi natin na yung taong may ketong ay nakakahawa. Kaya ang tao, kapag sila'y makakasalubong, iiiwas na lang. Pangalawa, kapag ang may ketong ay may kakayahan or may pera, mayaman, maalwan ang buhay, may mga taong kasama yan na umaalalay, umaantabay, at sumisigaw para bigyan ng babala yung mga tao na kanilang makakasalubong o yung mga taong nasa kanilang paligid. May ketong, may ketong, may ketong. <laughs> Ayan. Isisigaw nila yung kondisyon ng isang tao na mayroon siyang ketong para yung mga tao ay bigyan ng babala para umiwas. Ngunit kung wala namang kakayahan ng isang tao na magbayad ng taong may sisigaw para maging tagapag-warning, tagapagbabala, sila po ay mayroon pong mga ikinakabit sa katawan na maliliit na bell. Maliliit na bell, yung ginagamit sa kampana pero maliit lang, ginagamit sa altar bell. Ikinakabit yan nila sa kanilang katawan. At kapag sila'y lumalakad, pinapatunog nila yan. At yung tunog ng bell na yon ang magbibigay ng babala para sa mga tao ay iwasan sila. Para sila ay hindi sumalubong sa kanya, para siya ay layuan. Pero sa pagkakataong ito, sa atin pong pagbasa, nagkaroon ng pagkakataon na yung may ketong ay makadaupang palad ang Panginoon. Isang taong may ketong ang lumapit kay Jesus, lumuhod ito at nagmakaawa. Tingnan ninyo ha, nakalapit siya. Ang nakakatuwa lang mga kapatid, si Jesus hindi po siya lumayo. Di ba sabi natin kanina, kapag ang tao ay may ketong, ang palatandaan yung kasuotan. Pangalawang palatandaan may tagasigaw, tagabigay babala. At pangatlo ay nilalagyan ng bell ang kanyang katawan para bigyan ng babala yung mga tao, para kapag sila lalapit, kusang hihiwalay at lalayo ang tao. Ang ating Panginoong Jesus hindi umalis. Nang lumapit at makalapit yung may ketong, ang Panginoon steady, hindi siya umiwas. Siguro kung tayo yung naroon ng mga panahon na yon, baka lalayo tayo, baka iiwas tayo, di ba? <laughs> Sister Vicky, Sister Pe. Siguro iiwasan natin yan eh. Kapag may mga nakakasalubong nga tayo mga pulubi, na mga taong grasa, na mga nasa lansangan, malayo pa lang kapag alam nating hindi sila mapagkakatiwalaan sa tingin natin, pag-aakala natin na baka tayo saktan o ano man ang gawin sa atin, lumilihis na tayo kusa eh. Umiiwas na tayo kusa eh. Nang ang ating Panginoong Hesus ay lapitan ng isang taong may ketong, hindi siya umalis. Kaya nga narinig yung kanyang pagsusumamo. Ano ang sabi? Isang taong may ketong ang lumapit kay Jesus, lumuhod ito at nagmakaawa.
Ang ganda nung pagkakadescribe ko ano ang kanyang ginawa. Lumuhod ito at nagmakaawa. Kung nais po ninyo, ako'y inyong mapapagaling at magagawang malinis. Ikaw po na nakikinig ngayon. Kayo po na nariyan sa live. Maaaring hindi ketong, hindi sakit na ketong, hindi sakit sa balat ang iyong problema, ang iyong suliranin. At noong mga panahon na yon, sinasabi na ang mga taong may ketong ay wala nang pag-asa. Wala nang kapag-pag-asa gumaling sapagkat walang lunas, walang gamot doon. Kaya nga hinahayaan na silang mamatay sa isang lugar eh. Sapagkat walang gamot pa na nadidiscover para sila bigyan ng lunas. Pero sa atin pong pagbasa, yung taong nawawalan na ng pag-asa, na alam niyang wala na itong lunas, yung kanyang pananampalataya, yung kanyang pagtitiwala, na kapag ito'y nailapit niya sa ating Panginoong Jesus, sa kanyang pagsusumamo, ang sabi pa nga niya ay, kung nais po ninyo. Ibig sabihin, hindi yung kanyang sariling gusto, kundi ang kinukuha niya yung gusto ng ating Panginoon. Kung nais po ninyo, ako'y inyong mapapagaling at magagawang malinis. Ikaw na naririto ngayon na dumaraan sa pagsubok, problema, suliranin. Sabihin mo sa Panginoon, kung nais po ninyo, Panginoon, <laughs> pagpalain mo ako. Kung nais po ninyo, Panginoon, pagalingin mo ako sa aking karamdaman. Salamat po, Sister Pe, Sister Sterlina Adlawan, Sister Maylin Aguhayon Ibarra, maraming salamat po sa inyo. Ate Zaira Pernical, ayan. Salamat sa inyo. So, sabihin natin, kung nais mo, Panginoon, ako'y pagalingin. Ako'y makapasa sa aking exam. Ako'y magtagumpay sa aking plano at layunin. Mag-success ang aking appointment ngayon. O, di ba? Kung nais mo, yun ay isang palatandaan at pagpapakita ng pagpapakumbaba sa harapan ng Panginoon, sapagkat ang isang taong nagmamakaawa ay dapat nagpapakumbaba. Yung taong humihingi ng tulong at ayuda ng ating Panginoon, dapat kinakakitaan ng pagpapakumbaba. Kung nais po ninyo, ako'y inyong mapapagaling. Kaya ang una, lumapit. Kanino ilalapit? Kay Jesus. Bakit? Sapagkat ang Panginoong Jesus, nang siya'y lumapit, hindi siya iniwan, hindi siya iniwasan, hindi siya tinalikdan, hindi siya binaliwala. Bagkus nanatili ang Panginoon. Kapag sa tao tayo lumapit, masasaktan tayo, mabibigo tayo, sapagkat sila ay may mga kanya-kanya ding mga suliranin sa buhay na minsan ito yung nagiging dahilan kaya't hindi nila mapagbigyan yung ating mga paglapit. Kaya minsan wala tayong maaasahan sa kanila.
May mga talagang kahit na meron sila, may mga tao talagang ayaw tumulong, ayaw magbigay, ayaw tayong pagaanin yung kalooban. Pero ito ang maganda, si Jesus, hindi ka niya iiwasan, hindi ka niya tatalikdan, hindi ka niya babaliwalain, tatanggapin ka niya at mananatili siya para pakinggan, para abutin, para tanggapin yung lahat ng ating pagsusumamo sa Kanya. Yan yung unang puntos, lumapit kanino? Sa ating Panginoong Jesus. Verse 41, nahabag si Jesus sa ketongin, kaya't hinawakan niya ito at sinabi, "Oo, nais ko gumaling ka." Isang assurance, mga kapatid. Ano ang sabi ng Panginoon? Oo, oo, nais ko gumaling ka. Kayo pong naririyan, nais ng Panginoon na pagalingin kayo. Nais ng Panginoon na pagpalain kayo. Nais ng Panginoon na pagtagumpayin tayo. Nais ng Panginoon na yumaman tayo. <laughs> Ayan. Amen. Ayan. So, tuloy natin. Oo, nais ko gumaling ka. Noon di nawala ang ketong ng lalaki at siya ay naging malinis. Matapos mapagbilinan, agad siyang pinaalis ni Jesus. Biruin mo, agad-agad. Ano ang sabi? Oo, nais kong gumaling ka. At sabi ng ating binasa, noon day nawala ang kanyang ketong. Biro mo, asap, agad-agad. Pag humingi ka ng tulong sa tao, lumapit ka sa tao, paghihintayin ka pa, di ba? Pagkatapos kang paghintayin, wala din naman pala. Hindi natugunan ng buo yung lahat ng iyong pangangailangan. Pag lumapit ka kay Jesus, hindi ka niya paghihintayin, agad-agad ibibigay, at hindi lang yun, perfect, agad-agad. Kaya ito yung pangalawa, nahabag ang ating Panginoon. So ang una natin pinupuntusan, yung paglapit, lumapit kay Jesus. Pangalawa ay dumating yung habag kay Jesus, nahabag ang ating Panginoon, naantig ang damdamin ni Jesus. Sabi nga no nakakaraang gospel na aking binasa, na aking daily reflection sa pagsasadiwa, ang Panginoong Jesus ay nag-uumapaw sa kanyang katauhan ang kahabagan. At kapag yung kahabagan na yun na nag-uumapaw sa ating Panginoon ay dumating, dumadaloy ang kanyang kapangyarihan sa mga taong kanyang kinaaawaan at kanyang kinahahabagan. Dumarating yung tulong ng Diyos. Nabanggit ko nga nung nakakaraan na yung pag-uumapaw ng kapangyarihan ng Diyos, kapangyarihan ni Jesus, ay nasa kanyang buong pagkatao. Pati nga sa laylayan ng kanyang mga damit na gustong humipo sa kanya ay gumagaling.
Pati nga yung bibig na kapag binigkas, sinambit ng ating Panginoon yung mga salita, kapag pinaniwalaan natin yun, inaabot ng kapangyarihan yung mga taong nanalig at sumampalataya. Kaya napakahalaga na dumating kay Jesus yung ating pagsusumamo para yung habag niya ay mag-umapaw na siyang magdulot ng kanyang kapangyarihang dumating sa atin. So naantig ang damdamin ng ating Panginoong Jesus at yung kanyang pagkahabag tumugon sa taong may ketong at ano ang sabi? Oo, nais ko gumaling ka. Noon di nawala ang ketong ng lalaki at siya'y naging malinis. Matapos mapagbilinan, agad siyang pinaalis ni Jesus. Sino ang makapagpapagaling ng mga taong may ketong noong panahon na yun? Wala. At matagal ang gamutan kapag ang isang tao ay may ketong. Ako nakakita na po ng taong may ketong talaga. Excuse me sa mga kumakain. Pero totoo, napupudpud ang lahat ng mga may kanto ng ating katawan, bahagi ng katawan ng tao. Tenga, ilong, daliri, sa paa, sa kamay. Basta't may kanto, siko, tuhod. Basta't bahagi ng ating katawan na may kanto, <laughs> sigurado, pag dinapuan niya ng ketong, maaagnas yan, mapupudpud. Nakakakilabot. Pero sabi ng ating binasa, gumaling agad. Anong ibig sabihin? Kapag lumapit ka sa Panginoon, hindi ka mabibigo. Kapag lumapit ka sa Kanya, hindi ka mapapahiya. Kapag lumapit ka sa Kanya, pag pinagtiwalaan mo yun, uuwi kang tagumpay. Uuwi kang pinagpala. Uuwi kang magaling. Uuwi kang magpupuri sapagkat tinugon ng ating Panginoon. Tama ang sabi ng aklat ng Isaias. Mula umaga hanggang hapon hanggang gabi, nakaunat ang kanyang kamay sa kanyang bayan para tanggapin sila sa kanilang pagbabalik, sa kanilang paglapit. Ano ang sabi ng Matthew 11:28 pagdating sa bagong tipan? Si Jesus mismo ang merong pangkalahatang panawagan. Yung general invitation na tinatawag, lumapit kayo sa akin kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking pagpapahingahin. Ito yung lalaking may ketong ay isa sa mga tumugon na lumapit kay Jesus, na nakaranas ng kapahingahan, ng kagaanan, na nakaranas ng himala, na agad-agad siya ay pinagaling ng ating Panginoong Jesus. Kaya tayo man sa mundo na ito, sa ating kapanahunan, ang kapangyarihan ni Jesus ng mga panahon na siya'y nasa lupa, ay siya pa rin kapangyarihan na ating mapagkakatiwalaan. Kaya nga sabi, kapag mayroong mga pagsubok, problema, suliranin, mabibigat na mga pagsubok, Sa ating buhay na ating dinaranas, ang dapat daw ay tinutuhod natin. <laughs> Brad, paano ba yung tuhurin yung problema? Pag sinabing tuhurin ang problema, luluhod tayo, titingala sa langit at hihingiin ang tulong ng Diyos. Diyos, kung ibig mo, malagpasan ko ang problemang ito. Kung ibig mo, gumaling ako sa karamdaman. Kung ibig mo, dumating yung financial kong kailangan. Kung ibig mo, baguhin mo ang mga mahal ko sa buhay. Kung ibig mo, baguhin mo ang ugali ng mga namumuno sa amin. <laughs> O, di ba? Kung ibig mo ang hihingin natin, yung kalooban ng Diyos, hindi yung ating sariling kalooban. At niloob ng Diyos, niloob ni Jesus na ito nga yung kanyang kalooban, kaya nakamtan niya yung kagalingan na kanyang hinihingi at minimiti. So ano yung pangalawa? Nahabag. Ano ang ating pinag-uusapan? Pinagaling ni Jesus ang ketongin at bakit niya yun naranasan? Una, lumapit siya sa tamang lalapitan. Lumapit. Kanino? Kay Jesus. Pangalawa, hindi siya nabigo sapagkat dumating ang kahabagan sa Panginoon. Kaya yung pangalawa, nahabag. Ikatlo na gusto nating puntusan, ngunit pagkaalis ng lalaki ay kanyang ipinamalita ang nangyari sa kanya. Dahil dito, hindi na nakapasok pa ng bayan si Jesus, nanatili na lamang siya sa mga hindi mataong lugar, subalit pinupuntahan pa rin siya ng mga tao mula sa iba't ibang dako. Actually, nang gumaling yung lalaki, agad-agad sa harap ng Panginoon, nung siya'y pinaalis, meron pong bilin. Ang bilin sa kanya ay pumunta muna sa mga saserdote, sa mga paring Hudyo, sapagkat sila ang magdideklara na sila nga ay malinis na, na sila'y wala ng ketong, para sila'y magkaroon na ng pagkakataon na makahalubilo, makabalik sa kanyang community, makabalik sa kanyang pamilya, makauwi na sa kanyang tahanan. Pero ang nangyari, hindi niya na sinunod yung instruction na pumunta sa mga saserdote. Bagkus ay ipinamalita na agad. At yung naging resulta ng kanyang pamamalita ay nahadlangan, nalimitahan yung pagpunta ni Jesus sa mga iba't ibang lugar. Ngunit kahit na siya'y nalimitahan sa pagpunta sa iba't ibang lugar, ang mga tao na ang nagsasadya sa kanya. At yung mga taong nagsasadya sa kanya, yung mga taong nagpupunta sa kanya kahit sa iba't ibang dako, sa malalayong dako, natutugon sila ng Panginoon. Napagpapala sila ng Panginoon, napaghihimalaan sila ng Panginoon. Kaya ito yung ikatlo na gusto ko pong puntusan, ipinamalita. Hindi naman naging masama yung kanyang ginawa ng pamamalita. Maaaring nalimitahan lang pansamantala yung lugar na pupuntahan ng Panginoon, pero hindi naging dahilan para hindi kumilos yung kapangyarihan ng Panginoon. So, anong ibig sabihin? Ang ikatlo, ang anumang mabubuting ginagawa ng Diyos sa ating buhay, marapat lamang na ipamalita natin. Para ano? Para mabigyan ng parangal, papuri ang ating Panginoon. Dapat yung lahat ng ginagawa ng Diyos sa ating buhay, isineshare natin yun.
At kung hindi niya yun ipinamalita sa mga tao na may mga pinagdaraan ng pagsubok, problema, suliranin din, eh di hindi sila masusolusyonan. Dahil sa kanyang pagbabalita ng mga ginawa ng Panginoon sa kanya, yung mga taong dati, yun yung kanyang sitwasyon, ay nagnasa, nagnais din, na nagmithi din, na masumpungan ang Panginoon. Kaya nga, huwag nating susuluhin, huwag nating sasarilinin ang mga bagay na ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Malay mo, sa pamamagitan ng pagpapatotoo mo, sa pamamagitan ng pagbabalita mo, may mga taong dumaranas ng mga pagsubok, problema, suliranin na kagaya ng iyong pinagdaraanan. Sila'y magmithi din na masumpungan ang Panginoon na gumawa sa iyo ng himala at kababalaghan. Sa pamamagitan mo, sila ay nailalapit mo, sila ay nagmimithi din na makalapit at makahingi sa ating Panginoon. Kaya wag nating sinasarili yung mabubuting bagay na nararanasan natin sa Panginoon. Tinawag tayo ng ating Panginoon para maging tagapagbalita ng mabuting balita. Tinawag tayo ng Panginoon para ipamalita ang magagandang bagay na ginagawa ng Panginoon. Hindi tayo tinawag para ipamalita yung mga kasiraan, kapintasan ng ating kapwa. Hindi tayo tinawag ng Panginoon para manira ng ating kapitbahay, ng ating kapwa. Tinawag tayo ng Panginoon para magpatotoo ng mga kabutihang ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Ano po ang ating pinag-uusapan? Pinagaling ni Jesus ang isang ketongin. Paano niya naranasan yung himalang yon? Una, na atin pong pinupuntusan, lumapit, yung salitang lumapit. Kanino tayo lalapit? Sa tamang dapat na lapitan. Kanino? Sa ating Panginoong Yesus. Pangalawa na atin pong pinupuntusan sa ating paglapit sa Panginoon, kapag hiningi natin yung kanyang kalooban, yung kanyang nais at mithiin, hindi yung ating pangsarili, darating ang kahabagan sa ating Panginoong Yesus at yung kahabagang yon, mag-uumapaw ang kanyang kapangyarihan para makarating sa iyo, para maranasan mo yung kapangyarihang taglay-taglay ng ating Panginoon. At ikatlo, ipamalita. Pagkatapos nating maranasan ang mga bagay na ginagawa ng Diyos sa ating buhay, huwag mong itago, huwag mong kimkimin. Yan ay dapat mong ibahagi sapagkat sa pamamagitan mo, makakakilala din sila sa ating Panginoong Yesus. Maraming maraming salamat at kung kayo po'y pinagpapala ng video ito, ay i-share din nyo naman sa mga inaakala ninyong makakatulong sa kanila. Malay ninyo, pag sila'y pinagpala ng Panginoon sa pamamagitan ninyo, pagpapalain din kayo ng ating Panginoon. Ang akin lamang pong palaging masasabi, I love you with the love of the Lord. Bye-bye and bye-bye.
Ang kailangan ko.
I've got some burst banana. You take the moldy bread.
Maraming salamat sa inyong panonood at kung kayo naman ay napagpala, huwag niyong kalimutan na mag-like and share, mag-subscribe na din at kalimbangin ang bell icon na inyong makikita sa ibaba ng video upang kayo palaging updated sa aking mga video kapag ako ay may bagong upload.
You take the tape recorders. I'll take CDs instead. And you keep the bad hangover. I'll keep my purest life. You take the guacamole. I'll eat alone tonight. Take the party invitation and the tickets to the Crucible. You keep your ups and downs. Just leave me the paracetamol.
Maraming salamat! God bless and I love you with the love of the Lord.
All the flowers, I'd kill them anyway. Just one from Johnny in case he passes by this way.
Bye-bye!
And can you pass this on to Minnie so she knows where we're at? And you better send me your address so that I can send your letters.